Gadan ang sarong lalaki makalihis na pagbabadilon alas 8:30 kasubanggi sa Milaor, Camarines Sur. Binisto ang biktima na si Dexter Ocampo Mendez, 47 anyos, may agom na pinagbabadil sa luwas kang harong kaini sa Zone 3, Barangay Santo Domingo. Kan sospek na binistong si Noli Maceda Ibona, 45 anyos, may agom, residente kan Barangay San Roque, Legazpi City. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Arlie Regechuelo, ang Municipal Executive Senior Police Officer kan Milaor Municipal Police Station, alas 8:40 nin banggi kan mai-report sa saindang istasyon ang insidente. Basado sa inisyal na investigasyon, nagkaigwa nin mainit na diskusyon ang sospek asin ang biktima na nauli sa nasambit na insidente. Sa joint dragnet operation kang otoridad, na-corner man ang sospek sa Milaor Naga boundary.
Parang magkakilala sila. Baka pumunta lang yung suspect, pero magkakilala sila. Hindi ko alam kung anong purpose ng suspect, kung bakit pumunta doon. Siguro may usapan yung dalawa. So nagkaroon ng mainit na diskusyon kaya nauwi sa ganun.
Duwang tama nin bala sa tikab ang sinapo kang biktima na pigdara pa kuta sa Bicol Medical Center alagad pigdeklaran dead on arrival. Nakua sa lugar kang insidente ang duwang pidasong bala ni 9 mm, sarong kutsilyo na may labang 42 sentimetro, sarong kotse, motorsiklo, sarong cellphone asin identification cards kang biktima.
Marunong tayong magpakumbaba. Kasi kung mayroon naman na hindi pagkakaunawaan, eh, nadadala naman sa magandang usapan. So, siguro wag lang masyadong mainit ang ulo kasi kawawa naman kung ganito ang nangyari. So, kawawa yung pamilya.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Milaor MPS ang sospek asin nahahampang sa kasong murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.